Ber months na naman kaya usong-uso na naman ang reband. Kaninang umaga nga mga mare ay pumunta kami sa Jalajala Rizal dahil magpapareband na nga ako. Uy, abahan eh! Time check, it's 7:49 in the morning at maaga talaga kaming kumilos para maaga din kaming makauwi. Wala ngang pasok ngayon si Meagan kaya sabi niya isasama nga daw siya sa amin at sabi ko naman ay baka siya ay mainip dahil matagal nga ang gagawin sa aking buhok. Mabuti na lang talaga at kalmang-kalma habang kami ay nasa kalagitnaan ng lawa. Solo piston lang kasi ang bangkang gamit namin papunta doon kaya talagang ako'y kinakabahan. Ito na nga ba ang sinasabi ko mga mare at nagkaroon nga ng dala ang hélice ng bangka. Diyos ko dahil. Ito talaga yung pinakaayaw ko kapag nasa gitna kami ng lawa, yung titigil ang bangka. Ay paano ba naman ang buyo ko ay gisa-gisa nga akong kumilos. Pagkatapos nga ng ilang minutong paglalakbay mga mare ay sa wakas nakarating na rin kami dito sa Biga, Jalajala, Rizal. Dito nga kami dumuong sa harap ng bahay ng aming kumpare dito sa Biga. Medyo malaki na nga ang tubig dito kaya naman binuhat na nga kami ng aking buyo. Pagkatapos nga ni Meagan ay ako naman ang kanyang pinasan at Diyos ko mga mare ako'y kinakabahan baka ako'y ibagsak. Tawa pa nga ng tawa sa amin si Meagan habang nagbibideo at parang kinikilig. Diyos ko, day. Malapit nga lang din dito ang kalsada kaya naman nag-abang na nga kami ng tricycle na masasakyan. Sa RN Salon nga pala ako magpapareband mga mare dito sa Jalajala, Rizal. Subok na subok ko na kasi ang salon na ito mga mare at talaga namang napakaganda nilang gumawa. Kaya naman kahit nga medyo malayo sa amin ay for the go pa rin ako. Napuntahan ko na nga ang Tanay branch at ang Calamba branch ng RN. At ngayon nga ay dito ako sa Jalajala, Rizal at ito nga yung pinakamalapit na RN sa aming lugar. Bukod kasi sa maganda silang gumawa dito mga mare ay bang babait pa ng mga staff at wala nga akong ginawa doon kundi tumawa ng tumawa. Pagkapasok na pagkapasok ko nga sa kanilang salon mga mare ay bumungad nga agad sa akin ang napakagandang ambience ng kanilang lugar. Parang halos magkakaparehas nga ang kanilang mga salon mga mare. At para sa mga magtatanong nga kung magkano ang kanilang reband dito mga mare, eto na nga. Uy mga mare, alam kong deserve na deserve nyong magpa-reband. At kung deserve nyo nga ay siguro deserve ko rin ito mga mare, ani. Bumabalik na kasi ang sumpa mga mare kaya talagang hindi na ako mapigilan ng aking buyo. Sabi ko nga ay magwawala na lang ako pag hindi niya ako dinala sa RN Salon. Char. <laughs> Paggugupitan ko nga rin si Meagan kaya nga siya ay sinama ko na. Dapat nga ay kasama rin si Ate Cassie dahil gusto nga rin niyang magpa-reband kaso ay may pasok pa nga sila. Namili na nga ako ng kulay mga mare at parang gusto ko ngang mag-violet. Charis. <laughs> Simpleng kulay nga lang ang napili ko dahil syempre simpleng babae lang tayo, ani. Bago pa nga lang kami nagsisimula mga mare ay medyo naiinip na nga si Meagan at mabuti na lang talaga at nandito si Charlie at may nakalaro nga siya. At habang binababad nga ang buhok ko mga mare ay naisipan ko naman pakainin si Meagan dahil baka nga siya ay nagugutom na. Ay napakasama ng mukha. Ayun naman pala yung naghahanap ng Jollibee dito sa Jalajala. Diyos ko dahil. Ang akala pala ng anak ko, hani, may SM dito sa Jalajala kaya sumama.
Pagbalik nga namin ni Megan ay nakita nga namin ang owner ng RN Salon. At syempre hindi ko palalagpasin na magpa-picture sa kanila dahil sila nga ang lodi ko pagdating sa business. Naupo na nga si Megan dahil gugupitan na nga daw siya. Alam nyo ba mga mare na ito yung first time niyang magpagupit sa salon? 9 years old na nga siya pero ako lang yung gumugupit sa kanilang dalawa ng ate niya. Kaya naman super excited nga siya na dito siya magpapagupit sa RN Salon. At pag uwi nga namin dito sa bahay mga mare, ichinichika nga niya na nireband daw siya dahil bakit daw mainit ang inilalagay sa kanyang buhok. Ay hindi niya alam ay pinaplantsa lang naman. Bumagay nga kay Megan ang maiksing buhok at napakaginhawa ng araw ng kanyang pakiramdam.
Madalas
Madalas pa ngang may papre-reband dito sa RN Salon basta't sundin nyo lang ang kanilang mechanics at ipalaw ang kanilang page. Habang binababad nga ang buhok ko ng Brazilian Botox ay nagpa-eyelash extension na nga rin ako. Nung unang beses kong magpa-eyelash extension mga mare ay parang naiirita ako. Pero habang tumatagal nga at nasasanay ka na ay parang baliwala na nga lang.
Siyempre
Siyempre kailangan maganda tayo mga mare, ani, para pag nangisda nga kami ng aking buyok ay maglapitan ng mga tilapia. Charis! At eto na nga ang result mga mare at talaga namang napakaganda at simple girl nga lang ang peg natin ngayon. At may pabaon pa nga conditioner at sabon ng owner ng RN Salon sa akin. Kupo, pagkabait aba. At kung nagustuhan nyo nga ang video at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.